Dahil wala nag-claim, oh. Magandang ibon to, oh. Share card. Black check. So, papakawalan natin ngayon. Busog na, napakain ko na rin, oh. Ano. Ito ang ring number niya pala niyang PHA. Ano. Wait lang ha. Makita, hirap. PHA 520 5201600. PHA 2024. Pakawalan ko na para makauwi sana. Busog naman eh. Oh. Pad ka na. Yun, lakas. Sana makauwi. No, pinakawalan ko na ibon nyo. Bahala na siya. Wala nag-claim eh. Okay na yan.